Tanod ka ba? Ha? Barangay ta?
Policeman!
Ay, policeman. Policeman pala si Nayel eh. Kala ko barangay tanod. Ay, galit. Galit yung barangay tanod. Galit ba yung barangay tanod?
At policeman!
Ay, sorry. Policeman pala. Kala ko barangay tanod. Sige. Suot mo na ah. Para mukha ka ng policeman. Ayan. Very good. Very good. Huwag mo nang buhatin. Huwag mo nang buhatin. At may huhulihin kang ano doon. May huhulihin ka si Tatay Neljun. Dalian mo. Hulihin mo na si Tatay Neljun kung pulis ka.
Doon.
Oh, wag dyan. Bobog dyan. Bobog. Nayel. Bobog ka dyan, bobog. Dali.
Policeman! Sige, dito ako sa likod. Boom!
Tayo.